Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong ibabahagi ko ngayong araw ay isang parabula na pinamagatang Ang Alitaptap at Ang Bituin. Ngayon ay inaanyayahan ko kayong makinig at ituon ang inyong mga atensyon sa akin. Ang Alitaptap at ang Bituin. Sa isang malayong kagubatan, may isang alitaptap na ang tanging pangarap ay maging kasing liwanag ng isang bituin sa langit. Araw-araw, pinagmamasdan niya ang bituin sa gabi. "Napakaliwanag mo, lahat ay humahanga sa'yo," sabi ng alitaptap. "Samantalang ako, saglit lang ang liwanag at kaunti lang ang nakakapansin." Isang gabi, lumapit ang isang matandang tipaklong at narinig ang kanyang daing. "Bakit mo gustong maging bituin?" tanong ng tipaklong. Sumagot ang alitaptap, "Dahil gusto kong maging mahalaga at hindi malimutan." Ngumiti ang tipaklong at sinabing, "Anak, ang halaga ng liwanag mo ay hindi nasusukat sa laki. Sa dilim ng damuhan, ikaw ay ang tanging tanglaw ng mga katulad ko. Hindi mo kailangang abutin ang langit para maging mahalaga." Natahimik ang alitaptap. Sa gabing iyon, masaya niyang pinalipad ang kanyang liwanag. Hindi para sa paghanga, kundi para makatulong. So, ang aral na mapupulot natin dito ay hindi kailangang maging malaki o, o sikat para maging mahalaga. Ang tunay na halaga ay nasa kabutihang naibabahagi mo sa iba. Maraming salamat sa inyong pakikinig.